Magsimula tayo sa isang pangunahing katanungan na nararapat sa iyong pagmuni. Muni ngayon, naisip mo na ba kung ano talaga ang nawala mo kapag sa palagay mo ito ay pagpatay ng oras? Sa unang sulyap, maaaring parang isang abstract na ideya, ngunit pagkatapos ng mga dekada ng buhay, napunta ako sa isang malalim na konklusyon, hindi lamang oras, minuto o araw na makatakas sa aking mga daliri. Ang tunay na nawala ay mas mahalaga, ang mismong kakanyahan kung sino tayo. Napansin mo ba kung gaano kadali ang pagdadala ng mga walang laman na aktibidad? Ang paggastos ng oras na lumiligid na may walang layunin na mga social network, pag-ubos na nilalaman na walang nagdaragdag, o sumisid sa walang katapusang pag-usap na maubos lamang ang iyong enerhiya at focus. Ilang araw ka na nabuhay? Marahil sa palagay mo ito ay isang sandali lamang ng pahinga, isang pagtakas mula sa mga problema o isang kinakailangang pahinga. Ngunit paano kung sasabihin ko sa likod ng tila, hindi nakakapinsalang ugali na ito ay isang mas malaking panganib na itago? Ito ay ang unti-unting pagguho ng kung ano ka at kung ano ang maaaring maging kung hindi pinapayagan ang iyong pagkakakilanlan na matunaw sa walang bisa. Hindi ko ito sinasabi ng walang pundasyon. Naranasan ko na ang karanasan na ito. May mga phase kung saan naniniwala ako na ito ay pag-aaksaya ng oras, hanggang sa napagtanto ko na talagang nawawala ako, nawala ko ang aking sarili. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong isang matalinong pagtuturo na palaging sinamahan ako. Ang oras ay hindi lamang isang pagkakasunod, sunod ng mga sandali na lumipas. Siya ay isang banal na regalo, ang tela na bumubuo sa ating kaluluwa at nagbibigay ng kahulugan sa pagkakaroon. Kapag pinapayagan natin ang oras na ito sa kawalang saysay, pinapayagan namin ang aming kakanyahan na mawala, at ito ay mas seryoso kaysa sa anumang pagkawala ng materyal o pagkawala ng katayuan. Ngayon nais kong ibahagi sa iyo ang isang kwento na magpakailanman ay nagbago ang aking pananaw sa oras at buhay. Isang kwento na, umaasa ako, gawin kang muling pag-isipan ang iyong sariling mga pagpipilian. Noong bata pa ako, tulad ng marami, ang aking prioridad ay upang bumuo ng isang karera, makaipon ng mga kalakal at humingi ng agarang kasiyahan. Hanggang sa isang kaganapan ang nagbago ng lahat, ang pagkawala ng aking lolo, isang figura na kumakatawan sa karunungan at espiritual na lakas sa akin. Kapag wala na siya, naramdaman kong hindi ako nawala sa isang mahal lamang, ngunit isang angkla din na nagpapanatili sa akin na konektado sa kung ano ang talagang mahalaga. Kaya nagtaka ako, ano ang iiwan ko bilang isang pamana? Ano ang ginagawa ko ngayon na hindi mawala ang aking sarili sa pagmamadali at mapanatili ang aking pagkakakilanlan?
Ang sagot ay simple at, sa parehong oras, nakakatakot. Kung hindi ko sinimulan ang pagpapahalaga sa bawat minuto at nabubuhay ng may budhi, sa huli ay magiging anino ako ng aking sarili. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano ko natutunan na magbigay ng wastong halaga sa oras at panatilihin ang aking sarili sa ritmo sa mabilis na bilis ng modernong buhay. Magbabahagi ako ng mga praktikal na karanasan at gabay upang mahanap mo rin ang iyong paraan nang hindi nawala sa paraan at pamumuhay ng may kapunuan. Ngunit pagkatapos ng lahat, ano ang ibig sabihin ng i mawala ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-aaksaya ng oras? Sa kabataan, tulad ng karamihan, nabuhay ako na parang oras ay hindi masasayang mapagkukunan. Akala ko ang lahat ay maaaring ipagpaliban, pagkatapos ng lahat, palaging may isa bukas, sa susunod na linggo, isang bagong taon. Nagtrabaho ako ng husto, sinubukan na umakyat sa propesyonal, social at ginulo ako, ngunit unti, unting nag-aayos ang pakiramdam ng kawalan ng laman. Sa labas, ang lahat ay tila paggalaw, sa loob, katahimikan lang. Para bang natunaw ako sa mga trabaho na hindi nagdala sa akin ng tunay na pagsasakatuparan. Kaya't nagsimula ang aking pagkakakonekta sa aking sarili. Noon ay nakilala ko ang isang matalinong tao, isang nakatatanda na nabuhay ayon sa mga prinsipyo ng tradisyon ng mga Hudyo. Sinabi niya sa akin ang isang bagay na tila simple, ngunit malalim na nakakaapekto. Ang oras ay hindi lamang isang oras ng pagmamarka ng orasan. Ito ang iyong sariling buhay, ang iyong kaluluwa. Kapag pinapayagan mo itong gugugol sa mga walang kabuluhan, ito ay talagang kumonsumo ng iyong sarili, tulad ng isang spanding ng walang layunin. Ang mga salitang ito ay sumigaw sa loob ko ng mahabang panahon. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa kanyang kabataan noong World War I nang mawala ang pamilya, bahay at lahat ng mahal niya. Ngunit ang isang bagay ay nanatiling buo, ang panloob na siga, ang pagnanais na mapanatili ang pagkakakilanlan at paniniwala nito. Ang pag-aaksaya ng oras ay seryoso, anya, ngunit ang pagkawala ng kanyang sarili ay tulad ng namamatay sa buhay, kahit na sa kanyang katawan ay gumagalaw pa rin. Ngunit ano talaga ang ibig sabihin ng pagkawala ng iyong sarili? Sa una, ang ideyang ito ay hindi malinaw sa akin. Sa paglipas ng panahon, naintindihan ko na ito ay kapag tumitigil tayo sa pagiging matapat sa atin, kapag tinalikuran natin ang ating mga pangarap at halaga. Kapalit ng kung ano ang ipinataw sa atin ng lipunan, takot o kaginhawaan. Ito ang sandali kung kailan tayo naging kakaiba sa ating sarili. Magbibigay ako ng isang konkretong halimbawa. Kilala ko ang isang lalaki na nagngangalang David na, bilang isang binata, pinangarap na maging isang musikero, naglalaro ng biyolin at kapanapanabik na mga tao. Gayunpaman, ang buhay ay humantong sa kanya ng isa pang paraan, pamilya, trabaho, responsibilidad.
Araw-araw na ipinagpaliban niya ang kanyang pangarap na ipagkatapos, hanggang sa, nang hindi napagtanto ito, siya ay naging isang matagumpay na ehekutibo, ngunit may isang panloob na walang bisa ang pananabik sa kung ano ang maaaring mangyari. Akala niya nag-aaksaya lang siya ng oras, ngunit sa katunayan ay nasasayang niya ang kanyang sarili. Ngayon isipin ang ibang sitwasyon. Ang aking tiyahin, sa edad na apat na po, ay nagpasya na ipagpatuloy ang mga pag-aaral at bumalik sa musika, sa kabila ng mga takot at kawalan ng katiyakan. Nangahas siyang baguhin ang direksyon at ngayon ay gumaganap ng piano, nagtuturo sa mga bata at nabubuhay na magkakasuwato sa kanyang sarili. Kahit na tila oras, nakatakas ito, hindi nito pinayagan ang kakanyahan na mawala. Ang mga kwentong ito ay nagturo sa akin ng isang mahalagang aralin. Upang hindi mawala, kailangan nating malaman na igalang ang ating oras at mas malalim na pagnanasa. Hindi mahalaga kung anong edad o pangyayari, ang mahahalagang bagay ay magreserba ng hindi bababa sa ilang minuto upang makipag-ugnay muli sa iyong sarili, pakinggan ang iyong panloob na boses at maunawaan kung ano ang talagang gusto mo. Narito ang ilang mga diskarte na nakatulong sa akin sa prosesong ito. Kamalayan ng oras, huwag hayaan itong alisan ng tubig tulad ng buhangin sa pagitan ng mga daliri. Isulat kung paano mo ito ginagamit, kung sa isang talaarawan o mabilis na mga tala, ay nagpapakita kung aling mga aktibidad ang mahalaga at alin lamang ang walang kahulugan na mga pagkagambala. Itakda ang mga prioridad, tumutok sa mga gawain na mas malapit sa iyo, sa iyong mga layunin at halaga. Huwag matakot na tanggihan kung ano ang hindi magdagdag ng enerhiya o layunin sa iyo. Oras para sa iyo, kahit na sampung minuto lamang ng pagmumuni, muni, panalangin o katahimikan araw-araw, ang mga sandaling ito ay maaaring maibalik ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Piliin ng mabuti ang iyong mga kumpanya, ang mga tao sa paligid mo ay nakakaimpluwensya sa iyong enerhiya. Hanapin ang mga nagbibigay inspirasyon sa iyo at suportahan ka. Alamin na sabihin hindi, ito ay isang mahalagang kakayahan na hindi gumawa ng mga pangako na kumonsumo ng iyong oras at kakanyahan ng walang pagbabalik. Huwag matakot ang mga pagbabago, kung sa palagay mo ay nasa maling paraan ka, gumawa ng isang hakbang, kahit na maliit, patungo sa kung ano ang talagang gusto mo. Naaalala ko kung paano pigilan ang pag-iwan ng aking comfort zone, ngunit noong nagsimula akong kumilos, nagsimula itong magbago. Bumalik ako sa pakiramdam na buhay tunay. Ang bawat isa sa atin ay ipinanganak na may natatanging regalo, isang kaluluwa at talento na nakikilala sa atin.
Ang aming misyon ay hindi pahintulutan ang oras at pangyayari upang mapuno ang kakanyahan na ito. Sapagkat kapag natalo tayo, nawalan din tayo ng kahulugan at kagalakan ng umiiral. Sa pagbabalik tanaw, napagtanto ko na ang talagang mahalaga ay hindi ang halaga ng mga araw na nabuhay, ngunit ang kalidad ng bawat isa sa kanila. Ito ay ang kakayahang maging matapat sa iyong sarili, upang mabuhay ng may integridad at karunungan. At kung sa palagay mo ay nawala ka, tandaan, maaari mong palaging magsimula. Walang lakas na major kaysa sa isang taong tinutukoy na kung sino ang tunay. Hindi pa huli ang lahat upang iligtas ang iyong kakanyahan at mabuhay tulad ng lagi mong pinangarap. Manatili sa akin, dahil sa unahan ang pinakamahalagang karunungan, ang makakatulong sa iyo na mapanatili ang iyong sarili at ang iyong kaluluwa sa isang mundo na puno ng mga tukso at pagkabalisa. Dumating kami ngayon sa puso ng aming pag-uusap, ang sandali upang pag-isahin ang mga wire ng napag-usapan natin hanggang ngayon. Pinag-usapan natin ang oras na hindi tulad ng mga payo lamang sa isang orasan, ngunit bilang tela na bumubuo sa ating pag-iral, ang ating kakanyahan. Naiintindihan namin na ang pag-aaksaya ng oras ay ang pag-aaksaya sa ating sarili, ating mga pangarap at pag-asa. Ngunit paano ito maiiwasan na mangyari ito? Paano manatiling mahigpit sa gitna ng galit na galit na ritmo ng modernong buhay? Ang una at pinaka, pangunahing sagot ay kamalayan. Kung wala ito, kami ay tulad ng isang drift boat, walang rudder o kandila. Mabilis na nagbabago ang mundo, dumarami ang mga pagkagambala, at nawala kami sa hindi gaanong kahalagahan, ang telepono, social network, walang laman na pag-uusap. Ang lahat ng ito ay nagnanakaw ng aming oras at, kasama nito, ay nagnanakaw kung sino talaga tayo. Ngunit ang kamalayan ay ang kilos ng paggising tuwing umaga at tinatanong ang iyong sarili, ano ang gagawin ko ngayon upang lapitan ang aking tunay na sarili? Marami ang naniniwala na ito ay komplikado o hindi maabot, ngunit ito ay isang kasanayan lamang na nilinang. Magsimula sa mga maliliit na hakbang, isang minuto ng katahimikan, isang malalim na paghinga. Tandaan kung saan ginugol ang iyong oras. Isulat ang iyong mga saloobin, kagustuhan at takot. Ibabalik ka nito sa iyong sarili. Ang pangalawang haligi ay isang prioridad. Saan mo namuhunan ang iyong enerhiya? Sa anong re? Mahalaga rin sa iyo o sa iba pang mga inaasahan, sa mabilis na kasiyahan, sa mga pagdududa at takot. Nakatira kami sa ilalim ng patuloy na presyon mula sa pamilya, lipunan, trabaho. Ngunit ang iyong buhay ang iyong responsibilidad. Ikaw ang may-ari ng iyong oras at kaluluwa. Dito, naalala ko ang mga salita ng isang matalinong rabi. Siguro nabubuhay ka para sa isang bagay na mas malaki ay hindi natatakot na mawala ang maliit na bagay. Kapag mayroon kang isang malinaw na layunin at maunawaan ang kahulugan ng iyong pag-iral, hindi ito ginulo ng mababaw.
Hindi nito pinapayagan ang walang halaga na sirain ang panloob na balanse nito. At ang pangatlong punto ay ang lakas ng loob na magbago. Madalas tayong natatakot na gawin ang unang hakbang patungo sa mga pangarap, takot sa pagbabago, takot sa paghuhusga o pagkabigo. Ngunit alamin, ang pinakamalaking panganib ay ang manatili kung nasaan ito, nawawala ng mabagal, araw-araw. Ang buhay ay isang regalo at walang ginagarantiyahan bukas. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimula, upang piliin ang iyong paraan, at sundin ito ng may pagmamalaki at pananampalataya. Nakita ko ang mga tao apatnapu, limampu, hanggang sa animnapu taong gulang na muling likhain ang kanilang buhay, ipagpatuloy ang mga pangarap na natutulog at makahanap ng kaligayahan, nagbibigay inspirasyon sa iba sa paligid. Hindi pa huli ang lahat. Ngayon, diretso akong nakikipag-usap sa iyo. Nakaramdam ka ng pagod, nawala, tila ang oras ay tumutulo sa pagitan ng iyong mga daliri, huminto. Huminga ng malalim at sabihin sa iyong sarili, karapat, dapat akong mabuhay ng lubusan. Karapat, dapat akong maging sino ako. Magsimula sa mga maliliit na kilos, igalang ang iyong oras, alamin na huwag sabihin kung ano ang hindi ka lumalaki. Ay, ward ang iyong sarili mula sa mga taong sumusuporta at nagbibigay ng inspirasyon sa iyo. Maghanap ng mga sandali ng katahimikan upang marinig ang iyong kaluluwa. Kung susundin mo ang landas na ito, hindi ka mawawala. Ay magiging may-ari ng iyong oras at iyong buhay. At kahit na ang pinakasimpleng araw ay mapupuno ng kahulugan at kagalakan. Salamat sa pagpunta rito. Ang karunungan na ito ay hindi lamang teorya, ito ay karanasan sa buhay na nais kong ibahagi upang mas maraming mga tao ang makikinabang. Kung ang temang ito ay sumasalamin sa iyo, kung nais mong galugarin sa akin ang kalaliman ng karunungan ng mga Hudyo at makahanap ng ilaw kahit na sa mga pinakamahirap na sitwasyon, sundin ang puwang na ito. Dito, pag-uusapan natin kung ano ang talagang mahalaga, pagbabahagi ng mga kwento na nagbibigay inspirasyon at makakatulong na hindi mawala sa daan. Huwag palampasin ang susunod na nilalaman. Sama, sama tayo ay magiging paglalakbay pabalik sa kanyang sarili mas magaan at mas magaan. Nawa ang iyong buhay ay puno ng layunin. Nawa ang bawat sandali ay maging iyo, tunay at mahalaga. Ingatan. At tandaan, ang pinakamahalagang pagmamay-ari mo ay ang iyong sarili. Magkita tayo sa lalong madaling panahon at huwag mawala dahil kung wala ka, ang oras ay walang bisa.